Kapag narinig natin ang salitang abomination, kadalasan iniisip natin agad ang uh, kasalanang sobrang sama o karumal-dumal. Pero, alam mo ba na ang tunay na kahulugan nito ay hindi lang tungkol sa masamang gawa? Mas malalim pa at mas delikado. Ayon sa original meaning, ang abomination ay nangyayari kapag ginagamit ang religion para takpan ang katotohanan o para itulak ang isang maling anyo ng katotohanan. Sa madaling salita, ang abomination ay kapag ginamit ang religion para bigyan lakas ang kasalanan o kamalian. Hindi ito basta paglabag, hindi lang ito immoral act, kung hindi ito ay religious wrongdoing. Isang kasalanan na mukhang banal, pero mali ang pinagmulan. Isang bagay ay uh, nagiging abominable kapag mali ang relihiyosong paniniwala na pinanggagalingan nito, o ginagamit ang religion bilang palusot or justification ng maling. Halimbawa, kapag may taong nagsasabing kalooban ng Diyos ang paggawa ng mali, o kaya pinipilit ang isang doktrina kahit taliwas ito sa tunay na utos ng Diyos, o kaya ginagamit ang religion para manakot, manupil, o manipulahin ang ibang tao. Iyan ang abomination. Ito ay kasalanang mukhang banal, pero nasa ilalim nito ay kamalian at panlilinlang.
Bakit ito napakabigat?
Napakabigat nito dahil ang abomination ay hindi lang act, kung hindi ito ay mindset. Isang maling paniniwala o tradisyon na nakabalot sa relihiyosong anyo. Masama ang kasalanan, oo, pero mas mabigat ang kasalanang ginagawa habang ginagamit ang pangalan ng Diyos para bigyang katwiran ito. Iyon ang dahilan kung bakit sa kasulatan, ang abomination ay tinuturing na isa sa pinakamatinding uri ng kasamaan. Hindi dahil sobrang violent ang ginagawa, kundi nagmumukhang banal ang kasamaan.
Kaya kung gusto nating umiwas sa abomination, hindi sapat ang pagiging religious. Ang mahalaga ay tama ba ang paniniwala mo? Totoo ba ang sinusunod mo? At ginagamit mo ba ang religion para magtuwid o para pagtakpan ang mali? Dahil ang tunay na pagsunod ay nagpapalakas ng katotohanan, hindi nagtatago ng mali sa pangalan ng Diyos. Kung malinaw sa iyo ang uh, paliwanag na to ay don't forget to like, share, and comment sa baba. Ano sa tingin mo ang pinakakaraniwang anyo ng abomination sa panahon ngayon? Maraming salamat sa panonood at uh, patuloy tayong lumakad sa totoong liwanag.